Set aside muna natin ang ating gulay para malutuin natin ang ating noodles. Ayan, ating itabi muna. Magluluto naman tayo ngayon ng noodles naman ang ating lulutuin. Nagpakulo na pala ako ng tubig para madali na lang siyang maluto, kumulo. Ayan, huwag natin damihan ng tubig dahil kasi yung pansit, eh, aking noodles ay binabad ko na nga pa, ko na pala yan. Kaya yan, lagyan natin ng toyo. Ayan. Tapos oyster sauce ulit. Konti lang. Hindi na natin dadamihan kasi yung gulay natin may lasa na yan eh. Ayan, tama na yan. Oops. Ito na, anuhin lang natin, pakukuluan lang natin siya. So, ilagay na rin natin ang ating chicken cubes pa lang nilagay ko, wala akong pork. Ayan. Pakuluan lang natin ng konti ang ating tubig. Pakuluin. Lalagyan pala natin ng konting pamintang durog. Ayan, pakuluin lang siya natin. Saka na, lalagay natin yung noodles. Ayan, kumukulo na siya. Lagay na natin ang ating noodles. Ating noodles, ilagay na natin.
Dapat pala binabad ko pa ng matagal. Sana tama lang yung tubig. Ayan. Ating halu-haluin para siya ay maluto agad. Sana tama lang nilagay kong tubig. Hindi ko na siya dadagdagan pa. Sabagay, andun yung sabaw. Oh. May, nas, ano, nasal, may tubig pa yung sabaw. Ay, yung ano pala, gulay. Ating gulay, ma-, meron siyang sarsa nasama. Ayan guys. Lutuin lang natin ng konti ang ating sh-, noodles at ating <clears throat> isasama na ang ating gulay. Niluluto ko to kasi nag-cravings din ako. Lagi ako nakakapanood ng pansit tapos gusto rin kasi ni ano to, ni Habi. Ayan, kaya ako ay nagluluto. Pansit for life. Ayan. Sana tama lang yung aking tubig. Kasi ayoko naman yung pansit ko na lasog-lasog. Ayan. Lapit natin. Paanuhin lang natin yung tubig, guys. Paubo, anuhin lang natin. Madali lang naman tong maluto tong noodles. Paubusin lang natin yung ano, tubig. Marami-rami na rin to ah. Hanggang bukas na to. Mekos-mekos lang para maluto yung ating noodles. Para mapantay yung luto niya. Ating halu-haluin.
Yan, malapit na yan. Malapit na rin tayo makakain. Pero mamaya nakakain, patulugin ko muna si Bella. Ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating gulay. Ilalagay na natin ang ating gulay. O, diba? Mayroon siyang sarsa eh. Ang aking ano, pansit overload. <laughs> Natakpan na yung pansit ko. Wala na, hindi na nakita. Oo, diba? Hmm. Hindi na nakita yung pansit. Natakpan na ng mga gulay. Ayan, halo-haluin lang natin hanggang sa mawala ulit yung ano, sarsa. May sabaw kasi yung gulay eh. Nasama yung sabaw eh. Ayan. Tapos luto na yan. Pwede na tayong kumain. Dito ka. Ang hirap ng ano eh. Diba ang aking pansit na overload? Special talaga yan. You're so very special. Ang pansit kong special. Mm. Tapos ang gulay, tamang-tama lang. Very crunchy.
May tubig-tubig pa. So, lulutuin pa natin. Halu-haluin pa ulit natin. Lagyan natin ng konting magic sarap. Konti lang. Ayan. Tapos, halo ulit. Medyo basa-basa pa kasi. May tubig-tubig pa yung ilalim eh. Akala ko aapaw na, aapaw na naman yung aking kawali. Wala naman kasing kawaling mas malaki pa rito. O yan, titikman na natin. It's tikiman time! Tignan natin kung tama ng lasa niya. Kung kulang pa ba. Mm. Mm. Tama lang. Tamang-tama lang yung lasa niya. Hindi siya maalat. Perfect. Malapit na maluto. Konting mekos na lang. At si Isabel, patutulugin ko na din. Pagka ano lang nagluluto, makalat. Ayan, luto na yan siya, guys. Thank you for watching. I hope you watched the full video. And please don't skip the ads. Have a nice day. Bye! O, diba? Kain na tayo. Nagluto ako ng pansit. Ayan, ang aking nilutong pansit. Overload. O, diba? Kain na tayo. Punta na kayo dito. Iyon ang aking pansit. O, o diba? Hmm.